Hi guys! Good day guys! Ayun na nga inyong tinderang nanay guys! Kung nakikita nyo nga, fresh na fresh. Andito nga tayo sa kabilang tindahan at magbabantay nga muna tayo dahil nga ang ating asawa ay inaantok. Ayan nga, nagpakain nga tayo ng ating anak na si BabyJurie. Magaling na nga ang ating BabyJurie na yan. Ayan na nga, thanks God. Medyo kasi dumating ang aking anak sa sakitan at parang nagkakangipin siya ngayon, nagkakawisdom tooth, kaya ayun yung tingin ko. So ngayon okay na siya guys. Ayun na nga, kumakain na nga kami dyan guys. Ayun ang isa sa buhay ng tinderang nanay. Ang kumakain sa loob ng tindahan habang magtitinda. Ayun ang ating buhay tindera kasi nga hindi natin yan maiwasan guys, tayong mga tinderang nanay kasi nga ayun ang ating buhay. So kahit nasa tindahan tayo, kailangan natin kumain. So habang nagtitinda tayo, kailangan natin magbantay. Ayan, syempre kakain tayo. Kasama natin ang ating anak. Nagmamadali nga si Mami kumain dyan. Nakikita nyo nga si Mami Chris, oh, di ba? Mamadali ako kumain guys kasi nga mamaya may bibili na naman. Kasi kapag may bumibili guys, mamaya wala na akong gana. So inuubos ko nga yung kanin ko kasi sayang nga yung kanin ko dyan kapag mawalan ako ng gana. So ayan na, nakikita nyo, di ba? Guterm na guterm. Oh, ang dami ko na nakain yan dyan guys. Kitang-kita naman sa katawan. Wow! Oh, di ba? Ayan nga. So may nabili nga guys. Ang ginagamit ko nga pang serve kapag may bumibili yung aking kaliwang kamay para naman yung isang kanan kong kamay is malinis pa rin sa pagbebenta. O, di ba? Ayan, yung kaliwang kamay ko yung pinagbebentahan ko kapag may kukunin ako, may magsusukli ako, ganon. Kaya yung kanan kong kamay, hindi ko yan inaano na pambayad sa mga barya, hindi ko pinahawak sa barya. Ayan nga, nakikita nyo nga, pabalik-balik <laughs> tayong kumakain, hindi tayo matapos-tapos. Ay, ng buhay nanay na tindera. So yun guys, ang aking buhay dito sa aking tindahan, kasama ang aking anak at aking asawa. So huwag kayong magsawa sa aking video, patuloy lang kayong manood ng aking video. Thank you for watching guys. Tayo mag-upload sa ating reels at para dumami ang ating mga views sa lahat ng tinderang nanay. Sana na-relate kayo. Thank you for watching!